Hi guys, Christopher here and you're still watching Tribe. Gusto niyo bang mag-get away sa fast-paced living? Tara na sa southernmost tip ng China to experience Sanya.
Day four. We ate breakfast overlooking Sanya. Malapit na rin kaming dumaong para sa aming tour ng southernmost city sa Hainan Province ng China. Kilala ang Sanya hindi lang dahil sa tropical climate nito, kundi ito ang naging venue ng mga international beauty pageants. Bago mag-start ang tour, kailangan naming dumaan sa Sanya Port para matatakan ang aming mga travel documents hanggang sa makasakay na kami ng tour bus. After a while, napuno na ang bus. First stop namin ang The Ends of the Earth o ang tinatawag ng mga Chinese na Edges of the Heaven, Corners of the Sea, na isang popular resort sa Hainan Province. On our way to our first destination, our tourist guide Forrest entertained the passengers.
That means long time no see, long time see. So many Malaysian friends, they always say that, what's the meaning for Gugu, Gugu? Yeah, it's uh, the special meaning.
Ayon kay Forrest, dahil sa talagang nai-enjoy niya ang kanyang work, medyo matagal na rin siyang tourist guide dito sa Sanya.
I'm very glad to be it. Yeah, because I can have a good chance to meet a lot of friends from all over the world.
At dahil sa ito ang pinakatimugang bahagi ng China, maraming turista ang nagpupunta dito upang makita ang maliliit na isla at ang South China Sea. Ayon sa Chinese literature, nasulat na sa maraming tula ang nasabing lugar, gaya ng I Will Follow You to Tianya Haijiao. Pero ngayon, hindi lang ito para sa mga newlyweds o mga honeymooners dahil marami rin ditong mga pamilya ang nagbabonding.
Very fun. Very fun.
Exciting.
Bonding, bonding with the family.
Exciting.
Wala pa tayo dun sa Giant Rocks. Sabi nung ating tourist guide na merong Giant Rocks.
Uh-huh. So very historical na daw ito sa mga Chinese.
Yes. Chinese.
Pagkababa sa tram ay exploring on foot naman.
Hello, our B five friend, uh, the, the, the crew members, okay? Now, uh, this is the way to go. I will walking ahead.
Oh, at my back is the uh, Sanyang Beach. Very nice. Ang ganda, ang haba ng coastline niya na talagang white sands. At saka makikita mo ang linis-linis ng tubig. So sana marami tayong ganyan sa Pilipinas.
Kilala ang The Ends of the Earth dahil sa malalaking batong nagkalat sa coastline at isa na ang pares na The Rocks of Sun and Moon o ang dalawang boulders na napapaligiran ng mga mas maliliit na mga bato. Kasama rin sa mga group of rocks ang Southern Heaven Rock, isang boulder na malapit sa Rock of Sun and Moon na may tula ni Fan Yunti sa ibabaw nito, at ang Tianya Cliff na may nakaukit na sulat ni Cheng Jie, isang Chinese author. There's more to see as we head out the steps out of the ends of the earth. Next stop, Sanya Crystal. Isa sa mga natural resources at tourist attractions ng Sanya ay ang crystals nito. May ochre, black, purple, pink at clear crystals. May naka-embed pa sa rock at meron ding super polished crystals na set sa jewelry, eyeglasses at sculptures. Maraming pwedeng gawin sa Sanya Crystals gaya na lang ng beadwork jewelry. Itinuturing ang Sanya na isang getaway para sa mga taga Hong Kong, kaya naman it's no wonder na marami na ring mga establishments ang itinatayo dito upang masuportahan ang growing tourism, gaya na lang ng mga hotel chains at restaurants. After lunch, travel time ulit. And this time, pupuntahan naman namin ang highest point sa buong Sanya, ang Lu Hui Tu o ang The Deer Turns Its Head, isang malaking stone statue sa taas ng Sanya Harbor. Mula rito ay makikita ang halos buong Sanya. Breathtaking talaga. It's past three p m and we're heading to the last leg of our Sanya trip. Isang lugar na nagso-showcase ng isa rin sa mga prime products ng Sanya, ang coconut. Sa pagpasok pa lang sa building ay puro coconut products na ang makikita.
Ito naman, siguro ito yung coconut biscuit nila. Dun sa kabila, yun yung candy. Isa-isa nilang ginagawa.
Finally, kung may pampasalubong kayo ay pwede ring iuwi ang iba't ibang cocoa products dahil meron ding coconut supermarket.
觉得好，往这边来点喽，九块五一盒，椰子薄饼来品尝一下，美女，九块五一盒，前面加工厂手工制作椰子薄饼喽。
Ano lasa? Parang ano, barquillos. Tapos, ah, maganda siya for yung mga tourists na pumupunta dito, pampasalubong. Ah, kaya lang yun nga, nakakahilo dahil parang maze yung ano, yung setup nung ano, supermarket.
Kaya lang, nakakahilo.
Sayang at hindi kami nakapagpapalit into Chinese R M B or Renminbi kaya hindi kami nakabili ng pampasalubong. Sa next stopover na lang. It's been a long day at pabalik na rin kami sa aming home away from home, ang Star Cruises Super Virgo. Kahit wala kaming pampasalubong, marami naman kaming memories na ibabahagi sa aming family and friends.